Uh, magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel. Greggy Farmer nga po pala ulit ito. Bali nandito tayo sa pinaparecover nating talong mga kagulay. Sa mga nag-aabang nga, hindi na nga ako nag-upload dito. Yun nga, katulad ng sinabi ko sa mga nakaraang vlog ko ay magpaparecover tayo. Uh, bali ang ginawa natin pagpaparecover mga kagulay ay <clears throat> kumbaga hindi naman natin siya niraton, totaling niraton mga kagulay, kasi may mga udlot lang talaga, mga talbos, mga dalawang dalawang dangkal simula sa talbos kasi matataas na to mga kagulay. Lagpas tao na to mga kagulay. Inano natin ng mga dalawang dangkal simula sa talbos, tinanggal natin mga kagulay. Gawa nga na pasukan talaga tayo. Hindi lang tayo napasukan mga kagulay, naging severe yung ano mga kagulay, mites at saka thrips mga kagulay. Kaya kung mapapansin nyo, mga wala na siyang talbos, pero uh, lumalabas na ulit yung mga dahon niya mga kagulay. Kasi hindi naman totally na raton yung ginawa natin mga kagulay. Kasi kapag raton, dito talaga dapat puputulin. Diyan. Diyan dapat puputulin mga kagulay kapag raton. Pero ang ginawa ko naman ay para mag-focus siya dito sa mga bago niyang ano. Ito, although may mga tama pa rin siya mga kagulay, oh, pero lumabas na. Uh, para mag-focus siya doon sa mga panibago niyang talbos dito sa mga ano niya, siding niya mga kagulay, ay yung tal yung pinaka main na talbos yung tinanggal ko mga kagulay. Katulad nito, may talbos to, dalawang dangkal yung haba, pinutol ko siya mga kagulay, ganun yung ginawa ko. Kasi napasukan nga talaga tayo ng thrips at saka mites. Ah, kasi halos isang buwan dito na sobrang init mga kagulay. Hindi na di kinaya yung ating formula at saka Optimax. Gumamit na nga ako nung kinukwento ko sa inyo nung bad odor, pero sadyang di talaga namamatay naman siya, kaso severe na kasi siya mga kagulay. Kaya uh, kumbaga nag-ano na ako, nagdesisyon na ako na ganituhin na lang siya mga kagulay, tapos sprayan siya, linisan, kasi kung mapapansin nyo malinis na siya dyan, oh. Yan. Hindi pa siya tapos lahat linisan mga kagulay, yan. Pasilip lang to mga kagulay sa pagpaparecover natin. Yan. Yan oh, may mga bago siyang mga lumalabas mga kagulay na mga sanga. Yan. May mga bago siya. Kaya nililinisan namin lahat, tinatanggal lahat ng mga pinagtanggalan namin mga kagulay na mga bunga, mga dahon, mga sanga ay tina tinatanggal namin dito sa area mismo mga kagulay. Ganun ang ginagawa ko. Tapos susunugin doon. Pagkatapos mga gulay, gagrass cutterin. Ah, hindi pa nga nag-grass cutter mga gulay kasi ah, di pa ako nakakabili ng gas at saka ah, nylon. Pero saglit lang naman to yung grass cutter mga gulay kasi dalawang grass cutter ang gagamitin natin mga kagulay. Tapos kapag katapos na mag grass cutter lahat mga kagulay, doon na kami mag-i-spray. Ah, pagsasabayin siguro namin yung pulyar. Yung pulyar na gagamitin dito mga kagulay ay yung mas mataas ang N P, ang N P.
Kung tawagin mga kagulay, kasi di ba N P K, kumbaga mas mataas yung, yung unang number at saka pangalawang number mga kagulay. Katulad ng mga hyper green, mga ganon mga gulang gagamitin dito. Tapos uh, yung mga pang mites nga, kahit sabihin natin nakaka-recover sa, uh, kailangan nating uh, masiguro talaga na ma mapuksa yung ganon mga kagulay. Ito, makaka-recover pa naman to kasi kung mapapansin nyo mga gulay, lumalabas na talaga yung mga bago niya. Ayan. Magsisilabasan na kahit dito mga kagulay, magsisilabasan na. Oh. Ayan oh. Ayan. Sisilabasan na siya mga kagulay. Yan, sa mga nag-aabang, ano na daw ang nangyari dito sa talong ko. First time ko na maganito mga kagulay, na ma, uh, matamaan ng severe mismo mga kagulay. Severe talaga yung tumama sa akin. Talagang hindi lang basta ano. Ito nga, meron nga tayo nakikitang white flies, pero nag-uulan-ulan na dito, mawawala na rin yung white flies na yan. Kahit yung mga thrips na yan, mawawala na rin kapag laging umuulan. Kaso lang, sisiguraduhin lang muna natin mga gulay, kailangan pa rin natin mag-spray. Kasi ang ginawa ko dito nakaraan mga kagulay, sa totoo lang, ah, ito, except to sa mga isa, dalawa, tatlo, apat, lima mga kagulay. Ito, pinatanggal ko lang ng mga dahon. Pero nung nakita kong ganitong kinalabasan nung unang ginawa ko mga gulay na tinanggal ko mismo yung dalawang dangkal simula doon sa pinakatalbos niya, maganda naman yung resulta niya. Mga gulay, lumabas naman lahat yan, oh, kung mapapansin nyo yan, oh. Lum- alos lumabas naman yung mga bagong ano niya. Kaya ang ginawa ko, uh, inulit namin nung kasamahan ko dito, sabi ko sa kanya na nagdesisyon na akong tanggalin na lang natin lahat ng talbos. Ah, yun nga, napagdesisyon ko gano'n, kaya tinanggal namin lahat. Dito medyo malinis na siya doon, hindi pa mga kagulay. Ayun yung naghahakot yung isang kasamahan ko doon ng mga dahon, bunga, mga sanga na pinagtanggalan mga kagulay, lahat yun ta, uh, ipo-pull out lahat dito yon, yung mga tinanggal namin dito sa talong, para kapag nag-spray kami ay uh, talagang wala, wala na yon, talagang ito lang yung ano mai-sprayan mga kagulay. Tapos ngayon, kung tatanong, tatanungin nyo ko kung mag-aabono ko, uh, sa ngayon mga gulay, hindi muna ako mag-aabono. Ang gagawin ko dito, idadaan ko siya sa pulyar. Yun nga yung hyper green muna ang gagamitin ko, hindi muna si uh, bio, ano ba tong ano to ng Agronica. Yung ginagamit kong pulyar muna, pulyar mga gulay, hindi muna yun ang gagamitin ko mga kagulay. Kumbaga mag ano muna ako dun sa ano, sa hyper green mga kagulay. Hanggang sa lumabas, kasi hindi ko muna to abonohan. Ang plano ko dito mga kagulay, every two days o kaya three days na hyper green mga kagulay. Kasi padadaanin natin sa dahon mga gulay para mas mabilis siya. Kasi kung abono, yun yung pagkakaiba kasi ng pulyar at saka abono mga gulay. Kapag ang abono ilalagay natin dito mga kagulay sa puno, ah, medyo matatagalan pa siya. Aakyat yan, papunuan ganun, gagawin, ah, kumbaga aakyat pa yan. Hindi kagaya tulad ng pulyar mga kagulay, kapag dumampi dito sa ano niya at bukas yung stomata niya mga kagulay, makakain niya kagad. Kumbaga ma, Ah, ma-absorb niya kagad yung in-spray natin. Dito naman sa abono ay matagal-tagal. Kaya ang plano ko dito ay ah, idadaan natin sa pulyar mga kagulay. Yun nga, yung hypergreen, tapos yung insecticide, saka ah, magkasama yung insecticide saka hypergreen. Tapos kapag na ano, ah, i-sprayan naman din natin ng fungicide mga kagulay para mawala kasi yung mga pinagkatingan natin. Mga bago pang pagkating mga kagulay, oh. Ano. Mga bago pa yung pagkating niya mga gulay. Dito luma na to mga gulay. Kasi yun nga yung ano, kumbaga experiment ko mga kagulay. Ayan oh. Yan, di na yan bago mga kagulay. Kasi to, pinaano ko dun sa asawa dun sa isang kasamahan natin. At saka yung asawa ko, pinagawa ko ay pinatanggal nga muna lahat ng dahon. Tapos ito, sinubukan kong ganito mga gulay. Hindi naman ito matatawag na raton mga kagulay. Kasi ang raton nga, yun nga, dito talaga inaano. Eto, mahaba pa talaga, dalawang dangkal lang yung inalis natin kaya hindi siya matatawag na raton mga kagulay. Kaya yun nga, yan oh. Kaya yun, nung nakita kong okay palang ano nito, ah, kaya kaming dalawa ng kasamahan ko ay ginawa namin lahat yung ginawa ko dito mga kagulay. Kaya kung mapapansin nyo, yan siya. Yan. Yan. Ayan siya. Yung mga lumabas na. Siyempre, sayang din naman to mga gulay. Uh, pulyar naman ang gagamitin natin dito. Mas matipid kasi kapag pulyar mga gulay, tapos ma-absorb kagad nung ano, nung talong natin mga gulay. Ano, lumabas na oh. Kakaano na siya mga gulay, lumabas na. Yan. Yan. Yan ang pag uh, ano ko dito. Ah, pag ginawa kong paraan kasi napasukan nga ako ng ano, katulad nga mga sinasabi ko, hindi naman ako hustler talaga na ano, pero sa tagal kong nagtatalong ngayon lang talaga ako na siber mga kagulay. Sa white flies noon, na severe din ako, yung white flies, pero mites saka thrips hindi. Pero yun nga, nakilala ko si Formula one, okay naman siya, pa kahit severe pa yung white flies ay napapatay niya, na kukontrol niya. Pero yung ano, yung trip at saka mites ay hindi na siya talaga makontrol ng Formula at saka Optimax. Kaya nag, kung ano na lang ginamit ko, ah, hindi ko na nga ginawa ng vlog. Yun nga lang yung ginawa ko ng vlog, yung gumamit ako ng bad odor mga kagulay, kaso hindi pa rin kinaya mga kagulay. Yan. Yan oh, may mga panibago na siya. Mga three weeks siguro to hihintayin mga kagulay, kasi ito hindi naman siya totaling matanda, matanda nung ginawa kong ganito. Kasi kung mapapansin nyo mga kagulay, lumalabas siya. Asan na ba yung medyo maano? Ito, lumalabas siya, lumalabas na rin kagad yung bulaklak mga kagulay oh. Kaya hindi na to katulad nung sa raton talaga na halos tatlong buwan, dalawang buwan mo hintayin na bago mamunga ulit. Tapos uh, yung nga, sabi nga ng iba na mas unti yung ibubunga kasi yung mga niraraton naman kasi nung iba mga kagulay umaabot na ng isang taon. Eto, four months pa lang naman to mga kagulay. February, March, April, May, June, July. Magpo ah, four months na ta March, April.
March, April, May, June, July. Five months pala mga kagulay. Kaya medyo okay-okay pa naman. Kumbaga maano pa naman yung ano niya, yung di pa naman ganong katandaan talaga. Hindi katulad ng ginagawa ng iba na kapag one year, two months bago sila magraraton, kaya matagal. Kaya yun yung mga ibang napapanood nyo sa YouTube na sasabihin nila two months, three months bago ano, tapos hindi na mamumunga ng ganong kadami. Ito naman ang nangyari kasi sa akin mga kagulay, hindi naman to, ito nga, paulit-ulit na ako mga kagulay, hindi naman talaga raton tong ginawa ko. Kung mga dalawang dangkal lang, dalawang dangkal lang yung ano niya mga kagulay, tinanggal ko. Tapos yung mga dahon ng mga lalaki na infected na, tinanggal ko lahat mga kagulay. Kaya ganito yung nangyari ano. Yan. Yan, kaya kung mapapansin nyo, may bulaklak kagad siya. Yan, maliit lang yung ano niya. Kaya sa kung ano naman siguro, ah, dadami pa rin siguro ang bunga na ito mga kagulay. Kasi meron din ako tatanim doon. Hindi pa dumarating yung ano, yung seedling natin, Calixto rin. Banda doon. Buti nga doon ng area noon mga kagulay, hindi dito kasi kung malapit-lapit yon sigurado ganito na infected tayo sa ano, sa uh, mga mites at saka thrips, sigurado mahahawa yun. Buti na lang malayo at saka hindi pa rin ako nakakapagtanim mga, mga kagulay. Pero ngayong buwan na yon mga kagulay, tatanim doon. Yan. Yun nga, ulitin ko, ang titira ko dito kasi may magtatanong na naman sigurado anong i-spray mo. Ah, siguro hindi ko muna gagamitin si Agronica, gagamit muna ako siguro ng ibang ano na pang mites at saka thrips. Ito hindi naman siya infected na, kumbaga mag-aano na lang tayo, magpapaamoy, siguro gagamit na lang ako nung ano, nung ah, Perfectayon kasi may pang mite siya, may pang thrips siya mga kagulay. Kaya yung muna siguro ang gagamitin ko kasi may um, matipid-tipid unti kasi thirty milliliters yun. Tsaka ito, pag ganito naman nakanipis ang dahon ay hindi naman uubos to ng isang drum katulad nung makapal talaga. Ito mga ilang ano lang, kung isang, kung yung mano-mano ilang ano lang to, ilang tangke lang to mga kagulay. Ayan. Yan ang ano natin mga kagulay, maganda na siya. Ayan. Kaya sa nagtatanong sa ano daw, meron na nga bunga na ano, hindi kasi ito natanggal mga kagulay ito. Hindi siya natanggal yung pinaka ano niya. Ito yung pinaka dito, dalawang dangkal, tapos ito di namin natanggal. Kaya ito ay uh, medyo hindi ako masasayangan tanggalin muna to mga kagulay. Yan. Yan oh, medyo okay na siya oh. Kung, tat, kung titignan nyo, yan oh. Okay na yung ano niya oh. Green na siya mga kagulay, hindi katulad ng nakaraan, hindi siya green. Kasi meron yan, meron pa rin ano. Titirahan pa rin natin yan ng Formula one mga kagulay. Yan. Tata- kailangan lang natin tanggalin to kasi mauna na naman. Pag mag-ano tayo ay doon na naman pupunta lahat mga kagulay yung nutrients na uh, papakain natin sa kanya. Yan, papakita ko sa inyo yung hindi pa nalilinis mga kagulay. Wala, wala pa kasing gas. Tsaka pinapahakot pa naman yung mga ano kasi mga kagulay, mga bunga na tinanggal. Kasi marami talagang bunga na natanggal to mga kagulay. Ayan oh, ganda na nga ng ano niya mga kagulay oh. Ayan oh.
Ayan, dito hindi pa na ano dito mga kagulay, oh. Ayan. Wala pa, madamo pa talaga dito mga kagulay. Ayan. Ayan. Mga madamo pa yan. Pero papa, uh, i-update ko pa rin kayo mga kagulay kapag ano na, kapag halimbawa naka totaling nakaka-recover na mga gulay, update ko rin kayo para ka, kapag halimbawa na naranasan nyo rin to, na yung tamaan maging severe yung hindi lang thrips kundi ma dalawa, mites at saka thrips mga kagulay. Para kung maranasan nyo rin, uh, meron na kayong ano, meron na kayong kumbaga, hindi ko naman sinasabing gayahin nyo, bala rin, kumbaga ito lang yung diskarte ko, meron kayong magiging basihan mga kagulay. Magiging basihan nyo siya kung anong gagawin nyo mga kagulay. Halimbawa, napanood nyo to, tapos uh, wala kayong maisip na paraan, uh, ay gagayahin ko na lang, pwede nyo naman gayahin, pwede rin hindi nyo gayahin mga kagulay. Yun na, kasi meron mga talagang salto rin mag-isip, kumbaga mababaw mag-isip na porkit ibinlag na ay ang ibig niya sabihin ay gagayahin na, gagayahin na nila. Hindi po, hindi po ganun mga kagulay. Kumbaga gumagawa ako ng vlog, kami, kaming mga, mga gumagawa ng vlog ng mga tungkol dito sa talong, sa mga iba't ibang klaseng gulay. Kumbaga yung uh, mga pamamaraan lang namin mga kagulay ang sinishare namin sa inyo. Hindi namin porkit gumawa kami ng vlog eh gagayahin niya ninyo mga kagulay. Nakadepende naman na may kanya-kanya tayong pamamaraan mga kagulay. Kumbaga itong mga ginagawa namin, katulad ko, Greggy Farmer, katulad ni uh, uh, Boss Elmar T V, uh, shout out po sa iyo boss, kay Kapelot, par, uh, ano ba mga pangalan nila sa mga kon. Basta marami kami. Police Farmer, ayan, si anak ni Matoy, uh, basta marami kaming gumagawa ng mga tungkol sa mga gulay, mga mga boss. Kumbaga hindi kami gumagawa para gayahin nyo, kumbaga ginagawa namin yon para may maging basihan kayo kung ano. Nasa sa inyo pa rin yan mga kagulay kung gagayahin nyo hindi. Kaya marami kasing makikitid ang utak na napanood nila, hindi naman totoo yan. Mas la, kalimbawa ako nagagawa ako ng vlog na tungkol sa pag-waway pruning, ay hindi, hindi na kasi sayang. Hindi naman yun ang pinag-ano namin mga gulay. Kung ginagawa namin yun para maging basihan. Kumbaga halimbawa, subukan ninyo ganito. Katulad ni Boss Elmar T V, mas uh, preferred niya yung hindi nagpo-pruning. O katulad ko, mas preferred ko yung nagpo-pruning. Mga ganon mga kagulay. Bahala kayo kung mga sa mga nakakapanood ng mga video ko, video namin na, nagiging, na vlogger na gumagawa ng mga content tungkol sa gulay, hindi namin po sinasabi na gayahin nyo, nasa sa inyo pa rin yan mga kagulay. So hanggang dito na lang ako siguro mga gulay. Sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag nyo kalimutang mag-subscribe at i-click nyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa uh, pagtatanim ko ng talong, lalo na dito sa pagpaparecover natin mga kagulay. Ayan o, kaganda na mga kagulay, lalo na dito sa pagpaparecover natin. five months pa lang siya pero Ah, ganun na nga nangyari. Naabutan tayo ng murang presyo tapos naabutan pa tayo ng ganito. Pero laban lang mga gulay. Ah, lagi kong sinasabi sa mga unang vlog ko mga gulay, talo ang inip mga gulay, lalo dito. Magpapa-recover kayo na uh, naiinip kayo kagad, bubunutin nyo na kagad. Ay wala. Talo talaga inip mga kagulay, kaya yun ang iiwasan nyo kapag nagpapa-recover o ano man dyan. Huwag kayong maiinip mga kagulay. So hanggang sa muli mga gulay, God bless po sa ating lahat.